Kagalakan ko pong makasama po kayo sa mga oras na ito. Taos puso po akong nagpapasalamat sa ating Panginoon na ma- nabigyan niya ako ng oportunidad na makapagbahagi ng kamanghamanghang at dakilang bagay na ginawa ng Panginoon sa aking buhay. Ako po si Myrna Sumadila, isang estudyante ng I R M Bible College. Galing po ako ng I R M Gamot, Tago, Surigao del Sur, na nakaranas ng himala ng Panginoon. Dati, dati kasi nung bata pa ako, isa akong sakitin. May sakit po akong goiter na mula grade, mula nine years old ako hanggang sa forty-one years old, ay dala-dala ko po ang sakit na iyon. Dumating sa punto na nawala na po ako ng pag-asang gumaling dahil sa nagawa na lahat ng aking mga magulang ang paraan at pinuntahan na lahat ng mga pagamutan sa aming lugar upang po gumaling ako. Hindi lang kasi ako ang nagkaroon ng goiter, kundi pati ang nanay at ang tatlo kong mga kapatid. Naubos na po ang pera namin sa pagpapagamot pero wala pa rin nangyayari. At nagtataka kami habang kami ay nagpapagamot sa doktor o sa amo, anumang manggagamot, lalo itong lumaya, lumala. Kaya hinayaan na lang namin. At isang araw, may nagsabi sa amin na hindi ito madadala ng gamot dahil ito ay gawa ng demonyo, sa kadahilanan na isinumpa daw ang pamilya namin ng pamilya ng mapapangasawa sana ng nanay ko. Nakatakda na kasing ikasal si nanay noong itinanan ng tatay ko. Kaya hindi natuloy ang kasal at doon nagsimulang nagalit ang pamilya ng mapapangasawa sana ng nanay ko. At isun- at isinumpa nila kami. Pero nung nalaman ko iyon, hindi ko po pinaniniwalaan at binaliwala ko yun. Hanggang sa pumasok ako ng I R M Bible College dito po sa Bulacan. Ang simula ng pag-aaral sa I R M Bible College ay tatlong araw ng prayer and fasting para sa mga estudyante sa pangunguna ng Bishop Rey Domingo. Isa sa mga topic namin ay demonization at deliverance. Noong matapos na ang pag-aaral, nagkaroon kami ng panalanginan sa loob mismo ng kapilya.
At tinawag ako ni Bishop Rey at nanalangin ay pino, pinalanginan, pinanalanginan ay pinutol ang sumpa sa aming pamilya at sinaway ang masamang espiritu na kalap, nakalakip ng sumpa. Noong ako ay nasa upuan na, ay kinapa ko ang aking liig at lumiit ito. At pagkatapos kong naranasan ang pagpapagaling ay sinabihan ako ni Bishop na tanungin ko ang aking mga kapatid sa Mindanao kung mayroong nangyayari sa kanila. At agad kong at agad akong tumawag doon sa Mindanao. Una kong tinawagan ay ang aking ate at ikinuwento ko sa kanya ang kamanghamanghang ginawa ng Panginoon sa akin. At tinanong ko sa kanya kung anong ang naramdaman niya sa kanyang liig. Sag- sagot niya sa akin ay bigla daw na sumakit at nagtaka siya kung bakit nangyari. Nangyari iyon. Pero saglit lang daw yun at nawala agad. At inutusan ko siyang kapain niya at lumunok ng laway. At natuklasan niya wala nang bara sa kanyang lalamunan at wala nang yung feeling na sinasakal siya. Praise God, pinagaling din siya ng Panginoon kasama ko. At tinapos ko ang aming usapan, sunod kong kinumusta ay ang nanay at kapatid ko. Sabi ng kapatid ko, nawala daw ang isang bukol sa liig niya. Dati kasi dalawa yun. At ang nanay ko naman ay nawala yung feelings na sinasakal ang liig niya. Muli kong tinawagan ang aking bunsong kapatid na nasa ibang bansa, sa Qatar. At muli ikinuwento ko sa kanya ang ginawa ng Panginoon sa buhay namin. At sinabi niya na sumuka daw siya ng dugo. At pagkatapos magaan na daw ang pakiramdam niya. Pinakapa ko sa kanya ang kanyang liig at pinalunok ko ng laway. At pagkatapos ay umiyak siya at sinabi niya, "Ate, pinagaling din ako ng Panginoon katulad niyo. Purihin at dakilain ang Diyos." Ngayon naranasan naming magkapatid na lumaya sa sumpa ng aming pamilya at gumaling sa karamdaman. At bukod sa goiter, ay mayroon pa po akong ibang sakit na pinagaling ni Lord. Dati hindi ako makapagtrabaho ng mabibigat na trabaho dahil manghihina ako at madali akong mapagod.
Pero ngayon, kaya ko nang maglaba at magtrabaho ng matagal dahil hindi na ako nanghihina at hindi na ako nahihirapang huminga. Salamat sa Panginoon at pinagaling niya ako. Noon, ang dami kong bawal kainin. Hindi ako pwedeng kumain ng karneng baboy, manok at mga isdang madugo. Dahil pag nakakain ako ng mga bawal sa akin na pagkain, namamaga po yung aking paa at sumasakit pati na yung balakang ko. At hindi ako makalakad. Pero ngayon, biyaya ni Lord, makakain na, na, makakain na ako ng hindi nahirapang lumakad. Purihin ang Panginoon sa pagpapagaling niya sa aking mga karamdaman. Ang ikalawa ko pong karanasan tungkol sa Miracle, Sign and Wonders ay naganap noong I R M thirty-second Anniversary, March tenth, two thousand twenty-four. Nag-attend po ako ng gawaing iyon. Pag-uwi ko po ng dormitory, ay binuksan ko po ang aking cellphone at nabasa ko po ang mga mensahe ng mga kapatid ko na ang nanay ko daw ay natuklaw ng ahas habang nangunguha ng talbos ng kamote sa garden. Bandang mga alas singko ng hapon. At ang aking mga kapatid ay nagpanik at nalito kung ano ang kanilang gagawin. Humingi sila ng tulong sa aming mga kapitbahay at dinala nila ito sa barangay at doon pinainom ng lana na may gamot. At ako naman ay nagpray. Pagkatapos kong mabasa ang kanilang mga chat, sabi ko sa mga ka- sabi pa ng kapatid ko na nahihirapan na daw ang aking nanay at sumisikip na ang kanyang dibdib. Ang ginawa ko ay humingi ako, humingi ako ng tulong kay Bishop Rey at nanalangin naman kami. At sinaway ang kamandag ng ahas at pagkatapos naming manalangin ay tinawagan ko ang nanay. Tinanong ko kung kumusta na ang kanyang naramdaman. Sabi niya sa akin, okay na siya at wala na siyang sakit. At nawala na din yung paninikip ng dibdib niya. At pagkatapos naming mag-usap ng nanay, ay muli namang, muli na naman kaming nala, nanalangin ni Bishop Rey upang sawayin ang demonyo na hindi niya maangkin ang kagalingan ng nanay ko dahil ito ay gawa ng Panginoong Hesus.
After thirty minutes, tumawag na naman ako sa kapatid ko upang alamin kung ano ang kalagayan na, na kalagayan ng nanay ko. Praise God, sabi ng kapatid ko, himbing na himbing na natutulog ang nanay namin na parang walang nangyari. Gumaling ang nanay ko na hindi dinala sa doktor. At ngayon malusog na walang karamdaman. Dahil sa tulong at biyaya ng Panginoon, tunay ngang kamangha-mangha at dakila ang ating Diyos. We give all the glory, honor, praises, and adoration to our God. Maraming salamat po at magandang gabi sa lahat ng nanonood ng programang ito. God bless you po.